Magandang araw sa inyong lahat. Isang napakagandang kwento ang ating pag-uusapan ngayon, ang pagsilang ng ating tagapagligtas at ang mga pantas na sumamba sa kanya. Noong panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea, may mga pantas na naglakbay mula sa silangan patungong Jerusalem. Isipin ninyo ang kanilang determinasyon. Naglakbay sila ng napakalayo dahil nakita nila ang isang natatanging bituin na nagpahiwatig ng pagsilang ng hari ng mga Judyo. Nang marinig ni Haring Herodes ang balitang ito, hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Agad niyang tinipon ang mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan para alamin kung saan isisilang ang Kristo. Ayon sa hula, sa Bethlehem ng Juda, isang munting bayan na hindi pinakahamak sa mga pangunahing bayan. Mapanlinlang si Herodes. Palihim niyang kinausap ang mga pantas at nagkunwaring nais din niyang sumamba sa sanggol. Ngunit ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang masamang balak. Isipin ninyo ang kagalakan ng mga pantas nang makita nila ang bituin na tumigil sa ibabaw ng bahay kung saan naroon ang sanggol na si Jesus. Doon nila nakita ang bata kasama si Maria, at walang pag-aalinlangan silang nagpatirapa at sumamba. Hindi sila dumating ng walang dala. Nagbigay sila ng mga mahalagang regalo, ginto, insenso at mira. Sa huli, pinangalagaan ng Diyos ang kanyang anak. Binalaan niya ang mga pantas sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba sila ng daan pauwi. Ang kwentong ito ay nagpapakita sa atin ng dalawang magkaibang tugon sa pagsilang ni Jesus, ang mapanlinlang na pakana ni Herodes at ang tapat na pagsamba ng mga pantas. Hanggang ngayon, tinatawag tayo ng Diyos na sumamba sa Kanya ng may katapatan at kagalakan. Salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento.